Isang kwento ng imahinasyon at kabutihan. Si Tala at ang Bituing Nahulog. Isang gabi sa baryo ng Alitaptap, habang lahat ay natutulog, si Tala, isang batang mahilig tumingin sa mga bituin, ay gising pa rin. May bitbit siyang lumang teleskopyo na gawa lang sa tubo ng papel at lente ng baso. Ano kaya ang meron sa langit? Tanong niya sa sarili. Biglang, isang bituin ang nahulog mula sa langit. Nahulog ito sa gitna ng sagingan sa likod ng bahay nila. Tumakbo si Tala. At sa gitna ng mga damo, nakita niya ang isang maliit na bituin.
What?
"Bituin ako," sabi ng maliit na bituin. "Ako si Luwalhati, isang batang bituin. Nawalan ako ng pakpak habang naglalaro." "Pakpak?" Gulat ni Tala. "Oo," sagot ni Luwalhati. "Sa langit, lumilipad ang mga batang bituin gamit ang mga pakpak na gawa sa alon ng liwanag. Kailangan ko itong mahanap para makauwi." Nagdesisyon si Tala na tulungan si Luwalhati. Pumunta sila sa kagubatan ng mga puno ng gumamela hanggang nakarating sila sa ilog ng mga masayahing palaka at sa kuweba ng mga antok na paniki. Sa bawat lugar, nagtatanong sila, "May nakita ba kayong pakpak na kumikislap?" "Wala, kokak," sabi ng palaka. "Pero naramdaman namin ang init nito kanina, kokak." Nang sa wakas, narating nila ang bundok ng Marikit, ang tahanan ng Amang Hangin. "Amang Hangin," sabi ni Tala, "nahanap niyo po ba ang pakpak ng isang bituin?" "Ah, naramdaman ko ang liwanag na lumipad sa aking ulo," sagot ng hangin. "Ito ba ang hinahanap mo?" Inilabas niya ang pakpak na gawa sa sinag ng buwan at huni ng hangin. Kumikislap ito sa dilim. "Salamat po!" Sabay nilang sabi. Isinuot ni Luwalhati ang pakpak. Lumipad siya paikot-ikot sa langit. "Tala, salamat sa kabutihan mo. Hindi lahat ng tao ay tumutulong sa isang tulad kong kakaiba. Kaibigan kita, kahit saan ka pa galing," sagot ni Tala. Lumipad si Luwalhati pabalik sa langit. Mula sa itaas, iniwan niya kay Tala ang isang maliit na pulseras na may bituing kumikislap. Isang paalala na ang kabutihan ay mas maliwanag pa sa anumang bituin. Aral ng kwento: ang tunay na kabutihan ay tumutulong kahit walang kapalit. At ang mga bata, kapag may imahinasyon, ay kayang abutin pati ang langit. Please like, share, and subscribe!